Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Ngayong araw, Aries, kailangan mong maging flexible sa iyong mga plano. Mayroong mga bagay ngayon na hindi matuloy at kailangan na i-recognize mo ang pangangailangan ng pagbabago sa iyong mga desisyon sa buhay. At sa araw na ito, meron ring mga hindi pagkakaunawaan sa iyong mga kapamilya. At ngayong araw, medyo busy ang mga Aries, lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali. Pero sa araw na ito rin, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus at Sun. Ito naman ang dalawang enerhiyang magdadala ng pag-ibig ngayon. Kaya mas maging happy ka sa iyong trabaho at ang iyong mga layunin sa buhay ngayong araw ay magiging mas magaan. Malakas rin ang impluwensya sa iyo ng Sun. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na maghahanap ka ngayon ng pamamaraan para mabago ang pang-araw-araw mong ginagawa. At gusto mo ng mga adventure sa araw na ito at ngayong araw mas madali ka rin na makisama sa ibang tao. Sa araw na ito, maganda ang daloy ng pag-ibig dahil malakas ang impluwensya ng Venus ngayon sa iyong sektor. Kaya ngayong araw, kung merong mga tampuhan, ay magiging maayos rin ang mga ito. Ang pera naman sa araw na ito ay katamtaman lamang. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 4, 8, 16, 19, 24, at 39. Huwag padalos-dalos sa iyong mga gagawin at desisyon sa araw na ito, Taurus. Ang enerhiya ng araw ngayon ay magdulot sa iyo na ikaw ay magmadali, lalong-lalo na sa pagbabago dahil natataranta ka na sa progress ng iyong pamumuhay. At sa araw na ito, kinakailangan mo ring maging komportable anuman ang mga mangyayari ngayong araw. Kailangan lang mag-adjust at huwag magpa-apekto sa mga frustration, huwag ring magpa-apekto sa pressure na dulot ng ibang tao.
Ngayong araw, matulungan ka ng enerhiya ng Sun at Venus at ito ang dalawang enerhiya na magdulot sa iyo na ma-highlight kung ano ang iyong pangangailangan. Mas makapag-focus ka ngayon sa mga bagay na kailangan talagang bigyan ng aksyon. At ngayong araw, ikaw rin ay maging mas prangka, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho at mahilig kang protektahan ngayon kung ano ang iyo at ano ang mahalaga sa iyo. Pagdating naman sa bandang hapon, mas mahilig ka ng mag-isip, magmuni-muni kung ano ang iyong mga gusto. Merong mga minor misunderstanding ngayon dahil dito, merong mga hindi pagkakaunawaan at buti na lang sa araw na ito matulungan ka rin ng enerhiya ng Chiron na nakakonekta sa enerhiya ng Venus. Ito ang dalawang enerhiyang magdulot sa iyo na ikaw ay maging palaban sa pagresolba ng mga problema at maging creative ang utak mo sa paghahanap ng mga pamamaraan para maplantsa anuman ang mga problema, lalong-lalo pagdating sa pera. Ngayong araw, ang kabuuang enerhiya ay hindi naman masyadong masama. Medyo kailangan lang bantayan ang iyong mga desisyon na hindi ka mataranta at hindi ka magmadali. At sa araw na ito, maayos ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, ang pera ang kailangang bantayan ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 1, 5, 16, 25, 36, at 44. Maghahanap naman ng break at pahinga ang mga Gemini sa araw na ito. Medyo napapagod na kayo sa inyong routine, sa pang-araw-araw ninyong ginagawa at gusto ninyo na makapagpahinga naman. Constructive ang araw na ito, lalong-lalo pagdating sa mga pagbabago. Pakonti-konti ang mga pagbabago ngayong araw, hindi malakihan, pero positibo ang resulta nito. At ngayong araw, mailawan ka rin sa mga kailangang pagbabago. Medyo mag-ingat lang ngayong araw, Gemini. Maraming mga tao ngayon ang magpagalit sa iyo ng sobra dahil medyo immature ang mga galaw ng ibang tao ngayon, ang kanilang pag-iisip at hindi nila nare-recognize ang pangangailangan na maging seryoso. Ang enerhiya ng araw ngayon ay conflicting dahil merong mga bagay na gusto mo pero hindi mo pa pwedeng gawin dahil wala sa tamang timing. At ngayong araw rin, iba-iba ang mga sitwasyon, kailangan mo na mag-adjust, mag-adapt ng madalian. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor. Ito naman ang gigising sa iyong mga emosyon sa kung paano mo pakitunguhan ang ibang tao. Kailangan sa araw na ito na maging mapagmasid, lalong-lalo sa iyong kalusugan. Kung meron kang karamdaman, agapan ito agad-agad. At huwag basta-basta na lang na talikuran kung anuman ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo ngayong araw dahil nakakatulong ito sa iyong mental health. At ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 1, 9, 13, 24, 35 at 43. Ang Cancer sa araw na ito ay napakalakas ng tensyon. Maari na merong ibang Cancer na medyo rebellious ngayong araw. At sa araw na ito, mapalapit ka sa isang tao dahil komportable ka sa taong ito. Pero maaari na ang iyong choices at ang iyong mga paniniwala ay magbago sa araw na ito nang dahil sa impluwensya ng taong ito. At maaari rin na magdulot ito ng conflict sa iyong mga kapamilya ngayong araw. Malakas rin ang impluwensya ng Sun at Venus. Medyo awkward ang enerhiyang ito dahil meron kang malakas na kagustuhan na gawin ang iyong mga gusto, pero iba-iba rin ang iyong mga estratehiya, ang iyong approach. At sa araw na ito, kailangang panatilihin ang kapayapaan, lalong-lalo pagdating sa iyong personal na pamumuhay, ang mga malalapit mong relasyon o kaya mga kadugo mo, ang iyong kapamilya. Sa araw na ito, motivated ka naman sa trabaho at medyo busy nga ang mga Cancer sa araw na ito. Maganda ang iyong creativity ngayong araw. Ang kailangan lang bantayan ngayon ay ang iyong mga relasyon sa ibang tao dahil sila ay makakatulong sa iyong motibasyon para pag-abot ng iyong mga ambisyon sa buhay. Kaya lamang ngayong araw bantayan ang mga tao na hindi magandang impluwensya sa iyo, lalo pa na medyo rebellious ka ngayong araw. At sa araw na ito, Cancer, ang pag-ibig ay katamtaman lamang ngayon kaya merong mga argumento, pag-aaway sa isang pagsasama, lalong-lalo na sa mga mag-asawa, hindi nagkakasundo sa kanilang mga plano. At ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 10, 15, 21, 27, 36, at 39.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Medyo iba ang sirkumstansya ng mga Leo sa araw na ito, hindi mo ito napaghandaan at maaari na ngayong araw kulang ka sa content, hindi ka kontento sa ibang sitwasyon, ibang aspeto ng buhay mo at malakas ang frustration ngayon ng mga Leo. Maaari rin na hindi kayo mapakali ngayong araw at ikaw ay nasa posisyon na gusto mong gumawa ng mga pagbabago pero hindi malinaw sa iyo kung ano ang mga kailangang gawin at nagdudulot ito ng frustration sa iyong sitwasyon. Pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus sa iyong sektor Ito ang enerhiya magdulot sa iyo na mas maging interesado ka na panatilihin ang kapayapaan, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho at sa iyong pang-araw-araw na ginagawa. At ngayong araw rin, medyo mahirap ang iyong personal na pamumuhay sa araw na ito dahil maraming mga pagbabago na kailangan gawin agad-agad at maaari rin na sa araw na ito mas maging creative ang mga Leo ngayon sa inyong pananalita at sa inyong ideya. Kailangan rin bantayan sa araw na ito ang pera dahil maaring mapagastos ka ngayon ng wala sa plano. At sa araw na ito, ang mga Leo ay magdaragdag ng extra effort ngayon para sa kaligtasan ng kanilang pamilya. Ngayong araw, Leo, maayos ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera ay katamtaman lamang. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 5, 14, 21, 26, 39 at 40. Maghahanap naman ng kalayaan ang mga Virgo sa araw na ito dahil ngayong araw ang inyong utak ay napaka-creative at lumilipad-lipad ito sa iba't iba mo pang pangarap. At sa araw na ito, maaari na kailangan mong ipahayag ang iyong sarili ngayon. At maging flexible sa araw na ito, maraming mga tao ang magpagalit sa iyo. Marami ring mga tao ngayon ang pabago-bago ang gusto sa buhay. At madali kang magalit, madali kang maapektuhan sa kanilang mood. Sa araw na ito, ang mga kaibigan at ang mga mahal sa buhay ay kailangan pagtuunan ng pansin. Malakas ang pressure, malakas ang tensyon sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa improvement ng tahanan. At ngayong araw rin, ikaw ay maaring maiba ang iyong mga pananaw ngayon, maging prominente sa iyo ang mga estratehiya na kailangan gawin. Sa araw na ito rin, mas empowered ang mga Virgo. Ngayong araw, madalian ninyong ginagawa ang mga kailangan gawin at lalo na ang tulong sa ibang tao. At maganda rin ngayon ang importansya na ibinibigay mo sa iyong pamilya, lalong-lalo na sa kaligtasan at kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay. Ang pera sa araw na ito, Virgo, ay kailangan pag-ingatan. Ngayong araw, maaari na mapagastos ka ng wala sa plano. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay mas maayos kumpara kahapon. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 4, 6, 7, 19, 36, at 41. Maghahanap naman ng excitement ang mga Libra sa araw na ito at medyo hindi komportable ang araw na ito para sa iyo, Libra. Ang dami-daming hadlang, mga disruptions ngayong araw na hindi napaghandaan. Sa araw na ito, kailangang alamin kung ano ang iyong mga gusto sa iyong pamumuhay At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Sun sa iyong communication sector. Mas curious ka, mas busy ka, mas connected ka sa iyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, mas matalas ang iyong utak. Hindi ka mahiyain sa araw na ito na ipahayag ano ang iyong mga plano at ang iyong mga iniisip. Mas nakafocus ka ngayon sa iyong personal na pamumuhay at sa iyong pamilya. At gusto mo ng kapayapaan sa araw na ito at parang pagtuunan ng pansin ang mga tao na nakapalibot sa iyo, ang mga kailangan gawin. Ma-highlight rin ngayong araw ang mga estratehiya ng iyong mga mahal sa buhay. Positibo ang enerhiya ng araw ngayon dahil kahit na iba-iba ang inyong mga estratehiya, ang mga gagawin ninyo, pareho naman ang inyong mga plano na ito ay nakatuon sa iyong mga mahal sa buhay, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. At sa araw na ito, Libra, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. Kailangan lang ngayon na hindi ka magpataranta dahil napakalakas ng tensyon ng kapaligiran sa araw na ito. At ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 10, 16, 20, 35, 37, at 39. Kailangan maging flexible ng mga Scorpio sa araw na ito, lalong-lalo na sa inyong schedules dahil ang dami-daming hindi matuloy sa araw na ito, mga routine na magbabago ngayong araw. At kailangan mo na manatiling ligtas sa iyong pag-iisip ngayon. Ang dami mo kasing iisipin. At sa araw na ito, medyo hindi ka sigurado sa mga proseso pero marami kang mga exciting discoveries ngayong araw. At sa araw na ito rin, Scorpio, mas maging independent ka, marami kang iisipin ngayon at marami kang i-handle na mga malakas na tensyon, lalong-lalo sa iyong trabaho. At sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng Sun at Venus na nagdudulot sa iyo ng malalim na hugot sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ngayong araw, nakafocus ka sa iyong pamilya, nakafocus ka sa kung ano ang mga nagaganap sa tahanan at sa iyong kapaligiran, at ang iyong isip sa araw na ito ay ang iyong mapagkukunan. Ngayong araw, medyo romantic rin ang mga Scorpio sa araw na ito. Maari na merong mga pag-ibig na mamuo ngayong araw, kaya happy ang mga single na Scorpio sa araw na ito. Ang mga merong asawa naman na Scorpio ay mas magkaroon ng malalim na pag-uusap ngayong araw at magaganda ang inyong mga plano ngayon. Magkakaroon kayo ng unity sa isang pamilya. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 9, 10, 18, 24, 30, at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Makakatulong sa iyo ngayong araw, Sagittarius, na makipag-partner, makipagsunduan sa iyong mga kaibigan para madala ang balanse at pagiging equal mo sa iyong mga kasamahan sa tahanan. Ngayong araw, merong rebellious energy at unpredictable ngayon ang mga magaganap. Kaya sa araw na ito, kailangan maging wais sa iyong mga desisyon at kailangan ma-recognize mo rin ang pangangailangan ng mga pagbabago sa iyong mga plano. Hindi mapakali ang mga Sagittarius sa araw na ito. Maraming mga adjustment na kailangan gawin at ang ibang Sagittarius ngayong araw ay mas maging matapang, lalo pa na ang daming disruptions ngayon sa inyong schedule. Maari na marami kayong mga estratehiya na madiskubre at sa araw na ito ang mga Sagittarius ay maghahanap ng independence, lalong-lalo pagdating sa inyong mga desisyon sa buhay, sa pag-ibig at sa personal mong buhay. At maghahanap ka rin ng stability sa iyong pamilya. Medyo halo ang mga mensahe ngayon na makukuha mo sa iyong mga kaibigan at sa mga taong nakapalibot sa iyo, kaya mabigat rin ang pressure ngayon, lalong-lalo sa mga aktibidad ng komunidad. At sa araw na ito, Sagittarius, maayos naman ang daloy ng pag-ibig sa iyo ngayong araw. Ang pera ay kailangan pa ring bantayan ngayon, kaya huwag munang bili ng bili at siguraduhin na ang budget ay mas maayos. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 4, 12, 20, 35, 37, at 40. Ang moon ngayon, Capricorn, ay pumapasok sa iyong work at health sector, kaya ang focus mo ngayong araw ay nasa iyong trabaho at sa pagtapos ng mga kailangang tapusin. Medyo maraming problema ngayong araw, lalong-lalo sa pang-araw-araw mong gawain, mga pagbabago ng plano na hindi napaghandaan, kaya merong mga mood swings ang mga tao sa araw na ito. At ang iba naman ay parang nahihirapan na gumawa ng adjustment ngayon dahil ang focus ay sa improvement ng pamumuhay. Sa araw na ito, iba-iba ang approach ng mga mahal mo sa buhay. Maari rin na ngayong araw matulungan ka ng enerhiya ng Venus ngayon para mas mapansin ka ng ibang tao. Ngayong araw, mas maging kaakit-akit ka sa iba. Maraming mga tao ngayon ang magbigay ng kanilang tiwala, lalong-lalo na sa pangmalakihang desisyon. At sa araw na ito, mas friendly ang mga Capricorn, kaya maraming mga tao ang mas magkagusto sa inyo at lalong na ang mga tao na hindi makapag-decide ngayon sa kung ano ang kailangan gawin. Merong mga pagkakaiba ng pananaw, meron ring mga pagbabago na kailangan talagang gawin sa araw na ito. At hayaan mo lang ang araw na ito, Capricorn, dahil ang mga problema ngayon at sa tingin mo ay medyo malaki pero kayang-kaya mo namang marisolba ang mga ito. Kailangan lang ng pasensya dahil ang ibang tao sa araw na ito ay natataranta at mahirap na pakisamahan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 5, 11, 18, 28, 32 at 43. Mas emotional ang mga Aquarius sa araw na ito, lalong-lalo na sa pagpahayag ng inyong sarili. Maganda ang siklong ito para sa mga Aquarius dahil ngayong araw malinaw sa inyo kung ano ang inyong gagawin at ngayong araw magaganda ang iyong mga plano, binabahagi mo rin ito sa ibang tao. Kaya lamang ngayong araw maraming mga schedule na mabago sa araw na ito. Kailangan gumawa ng adjustment ngayon para sa komunidad at kailangan rin na maganda ang estratehiya mo sa araw na ito. Iba-iba ang gusto ng mga tao ngayong araw. Meron rin mga tao ngayon na hindi makapag-decide agad-agad. At sa araw na ito, ang Venus ay pumapasok sa iyong privacy sector at ang Sun ang makakatulong sa iyong social sector naman. Kaya ngayong araw, kahit na meron mga hindi pagkakaunawaan ngayon sa kung ano ang gusto ng mga tao, sa araw na ito ang mga Aquarius ay nagiging mas matatag at mas sensitive kayo sa pangangailangan ng ibang tao. Kaya kahit na maraming pagbabago ng plano ngayong araw, hindi steady ngayon ang enerhiya ng araw at walang kasiguraduhan ang mga mangyayari ngayong araw, mas maging matatag pa rin ang Aquarius at maayos pa rin ang daloy ng pag-ibig at ang pera naman ay katamtaman lamang. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer at ang lucky numbers mo ay 4, 13, 16, 20, 38 at 42. Mahilig naman sa self-defense ang mga Pisces sa araw na ito dahil ngayong araw, ang moon ay patuloy na umiikot sa iyong home at family sector. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mangangailangan ka ng freedom, pagbabago at pagiging independent sa araw na ito. At hindi ka mapakali ngayon dahil ang dami-dami mong iniisip. Ngayong araw, kailangan mong mas maging matatag para sa kapayapaan ng iyong mga mahal sa buhay dahil ang dami-daming magulo ngayong araw at ang dami mong kailangan gawin ngayon na maaari na ikaw ay mataranta. Hanapin ang tamang balanse sa iyong mga responsibilidad ngayong araw. Ang focus ng mga Pisces ngayon ay sa inyong sarili na maprotektahan mo kung ano ang mahalaga sa iyo at ang iyong pamilya. Kailangan sa araw na ito, Pisces, makinig rin sa kung ano ang gusto ng ibang tao, lawakan ang iyong mga pananaw, lalo pa na mahalaga ang safety sa araw na ito. Ngayong araw rin, ang pag-ibig ay medyo magulo kaya maaari na meron mga pagtatalo ngayong araw at pag-aaway-away sa isang pamilya. Sa araw na ito rin, ang pera ay problema pa rin kaya Ngayong araw, kailangan maging matatag, habaan ang pasensya sa araw na ito at ma-enjoy mo ang iyong kalayaan ngayon, pero kailangan ang balanse. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 7, 16, 18, 20, 27 at 35. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.